Ayun, pumutok na yung araw, trippers. So, nandito na kami sa Casilagan. Papunta na ng Rosario, La Union, trippers. Ayan. <laughs> Ulitin mo yung pagpreno mo kanina. <laughs> Ang lakas ng preno mo sa harap, ano? Ayan o, trippers. Casilagan Elementary School. Oh. Ang lamig pa rin ng ano, kahit na may araw na, trippers, malamig pa rin yung hangin. At mahamog pa rin dito, no? Grabe, nakaka-relax yung mga huni ng ibon, trippers. Yun lang, may mga kasabayan kami mga truck at saka mga sasakyan. So, yung usok, nalalanghap <laughs> din natin. Na imbis na air, ano, fresh air, yung malalanghap natin, wala. <laughs> Nalanghap natin yung mga ano, change oil. <laughs> Hindi, joke lang. Alright, ito yung gilid natin, ilog yan, trippers, oh. Kaso hindi natin makita kasi nga, ano, punong-puno ng ano, mga halaman. Grabe. Walang paguran to, trippers. Kasi sa totoo lang, kagabi inatake na naman ako ng ano, ng anxiety attack or panic attack, trippers. So kailangan natin mag-cardio. <laughs> No? Kasi tagal ko rin din nakapag-cardio, trippers. Puro lang ako lifting, ano, lifting ng mga barbell, yan. Kaya cardio cardio din. Sa mga may anxiety attack dyan, trippers, lagi nyo isipin na hindi kayo nag-iisa. Marami tayo. <laughs>